Grabe, sobrang dami talaga ng bunga, kaberks, oh. Ang bigat na niya, oh, sa sobrang dami. Ay, dami, ay, dami, ay. Naglalakad-lakad tayo, meron tayong nakita dito sa daanan ng mga apple. So tara, kuha tayo, nagugutom na rin ako dito, libre. Ito, mukhang masarap to, oh. Oo, <laughs> panalo mga kaberks. Ay, ang dahil langgam.
Mm.
Sigurado matamis to.
Ano
Dahil langgam eh.
Hmm.
Dahil rin palang langgam dito sa Canada. Ay, ang dami rin palang ants dito sa Canada.
<chuckles> Ah, mga ants. <laughs> Manabay ano Oo nga eh.
Mm, ganun pala yung buto nila, oh.
Ayun, tingnan mo. Ako wala. Eto pa, meron pa oh, mga apple oh, ayan oh.
Sarap.
'Di ba mag ha, naglalakad ka na, may snack ka pa.
<laughs>
<laughs> Ayan.
Ayan, daming bunga, oh. Ayun mo, daming bunga, mami. Kita mo? Oh, mami, oh.
Ano yan?
Mm, sarap.
Hmm.
Grabe, sobrang dami talaga ng bunga, kaberks, oh. Halos malaglag na yung puno. Oh, ito pa, oh. Oh, kaberks, oh. Dami ng bunga niya.
Dami, grabe.
<laughs> So, di ba?
Grabe 'no?
Panalo.
Grabe talaga.
Mm-mm, as in, daming bunga.
Oh, 'no?
Oh. Ang bigat na niya, oh, sa sobrang dami. Ay, ang dami, ay, ang dami, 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 ay.
<laughs> Nakuhanan siya.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaber...